Ano po yung ginagawa mo dyan pa?
Maglilitsyon ako.
Ah, ano po yung hinihiwa mo po dyan pa?
Ah, ito yung mga agimat para masarap yung lechon natin.
Oh. Eh, para saan po ito pa?
Diyan ko itutusok yung ano, yung lechon. Ano?
Pwede po ba ito pa?
Panoorin mo mamaya. Makikita mo. Hello mga lods. Iiwa ako ng ano. Alam ba niyo ano to? Ay, ito yung mga agimat ko na para lumakas ako sa dito ba, dito sa utak. Ito. Ngayon, lalagyan ko siya ng ano yan. Ano lang to, 5 piso lang to siya. Mabibili to sa palengke. Ang bagal naman. Yan. Yan. Tapos, pwede na yan itabi kasi tapos naman yan. Yan. Ayan. Kasi ito yung nagdala sa akin ng kapangyarihan. Yan. Bago ko i-start to sa mga ano, mga sawsawan. Sawsawan ha, sawsawan. Bago to i-ano ko sa sawsawan. Ngayon, pag okay na to, alam mo, nilalagay ko sa aking sarili itong mga kapangyarihan na to. Ito na. Yan. Kunti lang, kunting hanghang lang. Mga lods. Yan. Kita mo yan. Uy, nahulog pa yun ah. Nahulog pa yun oh. Tapos lagyan ko ng sawsawan. Ito. Yan, para sa sawsawan yan. Yan. Ah, yan. Yan ang sawsawan. Yan. Pwede na yan sa ano. Pwede na yan. Ito, Lods. Ito yung pang ano ko, yung pang ano sa ano, yung sawsawan. Yan. Yan. Ito yung isawsaw mo doon, tapos iganon mo, tapos iganon mo sa lechon. Ito na yun, Lods. Okay na yan. Ready na yan.